Hello mga kamamshi! So for today's video ay samahan nyo kami sa aming layasan serye ganap.
Ngayong
Ngayong araw ay hindi talaga planado ang lakad namin.
punta
Punta nga lang kami ngayon ng Caticlan at meron kaming aasikasuhin doon.
kababa
Kababa na pagkababa namin ng bangka dito sa may Caticlan Jetty. Hindi na nga kami sumakay ng tricycle at naglakad na nga lang kami dahil meron ang daan dito na shortcut papunta sa baryo ng Caticlan.
port
So ayan mga kamamshi, at pagpasensyahan nyo na dahil nasa rooftop na naman nga ako nagbo-voice over at etong napakadaming tilaok ng manok ang naririnig nyo.
lan
So ayun na nga, at balik muna tayo dito sa aking video.
yo
Hindi ko nga pwedeng sabihin kung bakit nga kami pupunta ng Caticlan at kung ano nga yung aming aasikasuhin doon. Medyo confidential nga iyon at para lang talaga sa aming family.
on
So nandito na nga kami sa may baryo ng Caticlan. Dating na pagkadating na nga namin sa bahay ng kuya ko ay nag-aya naman nga yung kuya ko na maliligo nga daw kami.
lan
Chat pala yung aking hipag at hindi ko nga kaagad nabasa na nag-aaya nga na maliligo daw kami dahil day off nga daw ni kuya.
at
At dahil wala na nga kaming magawa at andun na nga rin kami ay for the go. Pero bago muna kami bumiyahe dyan ay dumaan nga muna kami sa may grocery store. Eto nga si Shane ay naku Diyos ko, puro gastos ang inaatupag.
store
Dumaan nga muna kami dito sa may Jeremy. Jeremy nga daw ang tawag sa store na ito. Ito nga ito located sa may Caticlan at katabi nga ito ng Flying B na gasoline station.
dito
At dahil nawili nga kami sa kwentuhan habang kami nga ay naglalakbay, hindi na nga ako nakapag-video. So ayan, at fast forward tayo, nandito na kami sa ilog ng Napaan.
so dito
Ito nga napagdesisyonan nila kuya na maliligo kami bukod sa libre at walang entrance ay wala pang halos naliligo dito.
ko
Parang taga-bundok at takot sa mga tao. Habang pinagmamasdan ko nga ang lugar na ito ay bigla ko ngang naalala yung kabataan days ko ang huling punta ko dito.
to
Meron akong kaibigan na taga dito kaya ako nagawi dati sa lugar na to.
at
Ibang-iba na nga talaga noon kesa ngayon. Ay nako Diyos ko, at inihambing pa talaga ang panahon ng millennial sa panahon ng kopong-kopong. Hindi nga talaga natin maiwasan paghambingin ang panahon noon kesa ngayon dahil marami na ngang pinagbago. So eto na nga yung aming eksenang ganap. Pagkadating na pagkadating na nga namin dito ay nag-asikaso na nga sila ng aming lulutuin. Ang aking pinsan nga ay nanguha muna ng kahoy bago niya ito pinaringasa.
in
Nanguha nga rin siya ng mga bato para nga gawing kalan.
it
Ito nga sa amin sa probinsya ay mabubuhay ka talaga kapag madiskarte ka. So ganyan nga ang ginawang pamamaraan na aking pinsan para nga maparingasan niya itong aming uling na dala. Ito nga sa ilog na ito sa may Napaan ay malaya kang makapag-picnic at malaya kang makapagluto basta pagkatapos ay linisin nyo.
dito
Gwapo pero naglalaba.
O diba? Napakagwapo at napakatigasin ng pinsan kong ito. Pero tignan nyo naman at naglalaba. Sana all. Isang gwapo at mabait na tattoo artist nga itong pinsan ko.
Sa mga gusto mag
Magpapatato ay ilalagay ko ang kanyang F B sa aking comment section.
Short.
Habang iniistorbo ko nga yung aking pinsan sa kanyang paglalaba ay naispatan ko nga itong dalawang magkop. Ito nga yung aking hipag at yung aking kuya na napaka-sweet kahit sa tabing ilog.
Paul.
Abay, dinaig pa si Lucy Torres Gomez at si Richard Gomez sa kaswitan. So ayan, at bale, eto na nga lang yung part one ganap at abangan, at meron pa nga akong i-upload na part two.
Hanggang dito na lang.
Muna yung aking video mga kamamshi. Salamat sa panonood, abangan pa yung part two.